Ito po yung resulta kung susundin po natin yung pahayag yun at inaasahan po nila susundin natin, they know that the result would be, sa ganitong paraan, maaari natin mapakita at mapatunayan na tayo nga ay tunay na tagasunod ni Kristo. That's the result. And they know it from their heart that if we abide or follow this advice, they know that that's the only way that we can show to the world we can show to the world that we are actually disciples of Christ. Gayun din, maaari natin mapagtibay ang banal na tali ng pagkakaisa. The only way to maintain unity is not really for unity's sake or for love's sake. To maintain unity in the church is to show that we are actually faith people or magpamalas ng kanyang pananampalataya sa lahat ng tao at magpatunay na tayo nga ay bahagi ng katawan ni Kristo o bahagi ng kanyang iglesia. Ito ang magpapalakas, ang sabi po dito, na magpapatatag sa bawat isa laban sa gawa ng laman at makamundong gawain. Another provision, specific provision of tuntuning pangkalahatan, to flee from obvious works na that doesn't lead to holy life, to holy living. And as an inference or sa conclusion po, kaya nga, so it's a conclusion, hinihingi sa bawat isa ang mamuhay ng naaayon sa ating sinasampalatayanan. Notice po the proper noun. Tuntuning pangkahalatan at mga patakaran. Ito po ay nagbibigay ng concrete reference na ang bahaging sinasampalatayanan, ito po yung Articles of Faith. Yung tuntuning pangkahalatan, ito po yung general rules. At yung po mga patakaran, ito po yung disciplines. And it is actually explicitly saying to us that na ang binibilin po nila sa atin ay ang pangalagaan ang mga bagay na ito. Yun po yung conclusion po ng letter. Ngunit meron pong parang pahabol, a conditional advice or not an advice, a conditional statement that qualifies everything po na kanilang sinabi. At ito po yun. Ngayon, kung sakali ng ating pagkakaisa ay hindi magmumula kay Kristo at hindi makapaghahari si Kristo, ang ating pagkakaisa ay hindi sa pagbubuo, kundi lakas na pagkakawatak-watak. Ngunit, kung ang ating pagkakaisa ay kaisang diwa kay Kristo sa kababaang loob, kaamuhan, kabanalan, pag-ibig, ang ating pagkakaisa ay hindi malalagot ng sinuman.
This po puts a conditional or a condition to the unity that we're trying to achieve or what they're trying to say to us or trying to advise us for, yung layunin. They're saying that is conditioned on the premise that yung unity, the work for unity is not for unity's sake alone. Mahalaga po yun. Because there will be times that we would want to unify for unity's sake or for love's sake. Dahil lang po gusto natin na maipakita na hindi po tayo nag-aaway-away o hindi po tayo nagkakawatak-watak. Hindi po. Ang sinasabi po dito, kung hindi naman po ito nagmumula at hindi naman nakapaghahari si Kristo ang pagkakaisang ito, meaning there is such a unity na hindi pagbubuo-buo, kung hindi isang unity na lakas lamang sa pagwawatak-watak. And to further direct us to a good kind of unity, yung unity po na sinasabi po doon ay pagiging isang, nakarapat-dapat po ay yung pagiging isang diwa kay Kristo sa kababaang loob, kaamuhan, kabanalan at pag-ibig. Ito po yung pagkakaisa na nagbubunga o nagmumula sa kalooban, tunay, dalisay, hindi lamang sa panglabas na larawan ng pag-iisa. Sapagkat may pag-iisa po na hindi lamang po, may pag-iisa na para lamang magkaisa. Hindi po yun yung nais nila. Ang nais po nila ay ang pagkakaisa na nanggagaling sa dalisay na kalooban, tunay na pagkakaisa na nagmumula kay Kristo. Sapagkat ang pagkakaisang ito ay hindi malalagot ng sinuman. At sa kanilang closing, lubos silang umaasa na ating pagpapahalagaan at susundin ang mga habilin na ito. At ibabalik po nila tayo dun sa una nilang statement on the purpose, on the ground. Sapagkat alam nila na hindi ito sa ikararangal ng sino man, kundi sa ikatatibay ng pananampalataya sa kaluwalhati ng Diyos magpakailanman. At ang lahat po na nakasulat na dito ng mga pangalan ay ang lahat po ng ating magulang sa pananampalataya na nagtatag at nagsama-samang magtatag ng anim na iglesia noong taong 1932. Naway naging pagpapala po ang lahat ng mga bagay nito na ipinaliwanag ng inyong lingkod. Umaasa po ang inyong lingkod na ang lahat ng mga bagay na ito ay makakatulong at bibigay encouragement, bibigay linaw, magbibigay interes, magbibigay ng lahat ng pangangailangan na maaari po makatulong sa ika-susulong po at ikalalago ng ating minamahal na Iglesia UNIDA. Maraming maraming pong salamat. Purihin po natin ang ating Panginoon.